Napadaan ako sa Taytay, nakita ko ang daming tao. Paano ba naman yung mga appliances kagaya ng mga aircon at mga cellphone, binagsak presyo. At mas kumpleto na rito ha, dito sa bagong pwesto ng Bodega ni Ninong sa second floor ng New Taytay Public Market. Tara, ikot tayo. So guys, ang daming tao sa Bodega ni Ninong sa kanilang bagong bukas dito sa New Taytay Public Market. Ayan, kung kailangan nyo ng mga appliances sa inyong mga kusina, ayan, mas kinumpleto na rito ni Ninong. No? Kung kailangan mo ng mga ref, washing machine, meron dito. Guys, ang dami oh. Kita mo yung washing machine nila. Sobrang <laughs> dami. Ayan, oh, kung hirap ka na sa buhay, maglalaba. Ayan, bisita ka na sa bagong pwesto ni Bodega ni Ninong po. Ayan, sa second floor ng New Taytay Public Market, guys. Pag akit mo na hagdan, makikita mo na ang laking pangalan, guys. Oh, Bodega ni Ninong, ayan. Kung saan dito, guys, murang-mura ang ating mga appliances po.
Lahat ng pupunta sa May 4, yes, bibigyan ko sila ng Lazada box.
Ayan, oh, sa May 4.
So, ang daming laman ito, 2025.
Sa lahat ng bibili ng mga gadgets.
Yes, sa lahat ng bibili ng gadget.
Oh guys ha, sugod na kayo dito.
Marami pong laman. Malay mo baka kayo nang manalo rito. Merong laman cellphone, merong laman cellphone accessories. So, Rumble, pwede kang makakuha ng cellphone. Tulad ni Kuya, umaalog-alog kung anong makukuha niya. So, nakaka-excited.
Ah, sila pipili.
Yes, sila na pipili niyan.
Oh guys ha, kayo na mismo pipili. Ayan, pwede kayong kumapakapa.
Oh. Wala silang babayaran diyan sa kanila, pamigay natin 'yan.
<laughs> Hoy guys, ang swerte nyo naman. Kaya kung bibili na rin kayo ng gadget, yan sa iba wala nito ha. Ayan, dito na kayo sa mga mall, wala po niyan. Ayan, kaya kung...
Tatak na natin yung pamigay.
Oo nga naman.
Yes.
Oh guys, baka ito na yung buenas mo, no?
Yes.
Sumugod ka na rito sa Taytay Rizal. New Taytay Public Market lang, ayan, no?
Ang dami nating nakabaksak presyo lahat.
Kita mo naman yun, guys.
Yes.
Lahat ng mga gaming phone na latest, nandirito yan. At mas mura, kahit ikumpara nyo pa sa iba. Ayan, no?
Yes.
Sampulan nga natin sila, Ninong, ha?
Opo.
Kung gaano kamura yung ating mga gadgets dito.
Okay. Tulad nito, 2,999, original na yan.
Yes, mga original na gadget, available dito yan, guys.
Yes. Oo.
Ninong JM, invite mo na sila rito.
Yes, ini-invite ko kayo sa May 4. Ngayong linggo na yan, pumunta na kayo at makisugod na kayo sa aming bodega dahil lahat ng yan nakabaksak presyo.
Lahat, guys, ha.
Yes, ang pinakamura natin 1,499.
Ayan.
Meron ka ng malaking speaker.
Ayan, may ilaw na rin. Saka mic nakasama na yan, guys, ha.
At original. Yes, magandang tunog.
Yes, ayan.
Kasi naka-summer sale tayo at anniversary na rin.
Ayan, guys.
Yes.
Samantalin nyo na yung pagkakataon. Kasi yung mura na, mas pinamura pa natin ngayon, guys.
Opo, naka 70% off on selected items tayo lahat. At hindi lang yan, meron kayong free.
Yes.
Oh, yes, may bibigyan ko kayo ng ganyan.
Ay, may kasama kayong ganito, guys, oh. Box.
Yes, oh.
Kaya baka makaswerte kayo dyan ng mga ibang gadgets. Ayan, oh.
Opo.
Kompleto po lahat dito hanggang sa washing machine. May mga laptop, gadgets, tablet.
Yes.
Ano pa, Ninong, mga bago natin dyan? Mga Mga TV natin na mas high-tech na ngayon, oh.
TV. Yes, meron tayong aircon, meron tayong kompleto tayo ng appliances, meron tayong mga speaker, laptop, lahat.
Aircon, yes, oo nga pala. Lahat kumpleto na ni Ninong.
Available na sa atin.
Para hindi na kayo lalayo pa. Ayan.
Yes, dito na kayo bumili.
One-stop shop, ayan.
Opo.
Guys, kabubukas pa lang ni Ninong dito sa kanyang second floor.
Pag sinabi nyo nakapalo kayo kay Bigotilyo Brothers, bibigyan ko ng special discount.
Ay, may special discount pa tayo, guys.
Yes, meron special discount. Yan, katindi ang bodega ni Ninong.
Grabe. Mahal na mahal tayo lahat ni Ninong JM, guys.
Yeah. Opo, hello.
Thank you very much. Thank you very much.